Madalas nating nadidinig yung never give up. Yung iba naman ay never ever give up. Talagang may diin at emphasis sa hindi pagsuko. At marami na gumawa niya na nagtagumpay naman. Minsan kasi tama naman yung ambisyon, kulang lang talaga sa determinasyon. Yung iba naman ay malapit na sana sa tagumpay, kaso lang eh, napaaga ang pag-give up. Kaya ang resulta, hindi na natamasa yung bunga ng kanilang pagpapagal. Ang pagtatagumpay kasi ay proseso at parte din naman kasi ng proseso ang mga aral na dadalhin ng mga hamon na kakaharapin. Pero alam mo, isa rin sa mahalagang susi sa tagumpay ay ang mag-give up. Totoo yan. Hindi natin sinasabi yan para lang maiba. Pero kasama talaga sa susi ng tagumpay ang pag-give up. O unawain natin. Ang oras kasi at iba pang mga resources ay limitado. Minsan pag meron kang hindi na i-give up, eh nawawalan ka ng focus at panahon sa dapat sana mas pinagtutuunan mo ng panahon at focus. May kailangang i-give up para mangyari ang pagtutuon na ito. Minsan din merong mga bagay na mali sa buhay ng isang tao na sumasalungat sa mga gusto niyang marating. Yung gusto mong magbigay ng mas maraming oras sa trabaho, pero sinabayan mo pa ng bisyo. Stress at bisyo, naku, delikadong kombinasyon yan. Hindi yan dapat mag-coexist sa buhay dahil yan ang magpapahina sa iyo. Kailangan din marunong tayong mag-assess kung ano na nga ba ang sinisingil sa buhay natin ng ating mga ginagawa. Baka sa paghahangad mong magpursige, eh nag-aaway-away na kayo ng pamilya mo. Baka hindi na healthy o labis na ang paghahangad mo. Hindi lahat ng oportunidad eh dapat sinusunggaban dahil laging meron at merong epekto yan sa buhay mo. Parang kapag ka ginamit mo ang oras mo, pag meron kang pinaglaanan nito, ay meron kang pagkakaitan nito. Magandang alalahanin ang sabi ng Bible. Huwag mong pahirapan ang sarili mo sa pagpapayaman. Sa halip, pigilan mo ang iyong sarili at isipin kung ano ang mabuti. Minsan kasi nasanay na tayo na ang pagpapayaman at pera lang ang mahalaga, kaya sabi ng Bible, pag-isipan mo kung ano ang mabuti. Mahalagang paalala ito. Kasi minsan sa kakatuon natin sa pagpapayaman, eh maraming nalalaktawang mahalagang bagay sa buhay. Naunawaan mo na ba kung bakit mahalaga mag-give up? O ipanalangin lagi ang karunungan mula sa Diyos para maliwanagan kung kailan dapat lumaban at magsabi ng don't give up, at kung kailan dapat tumigil o may itigil at mag-give up. Dahil minsan, sa pag-give up, nararanasan ang tunay na tagumpay. Asa ka pa?